Magandang araw mga amisis! May nagtatanong po sa ating subscriber kung pwede daw po ba mag-send ng GCash sa non-verified or basic GCash user. So ang sagot po dyan ay yes, pwede po kayong magpadala ng pera. Ano po? Send money. Uh, basta ikaw ay fully verified. Siyempre kung ikaw ay hindi fully verified, hindi ka makakapagpadala. Ano po? Yun po ang control. So bago kayo mag-send ng pera to a non-verified GCash user, may prompt pong lalabas. Sasabihin ni GCash sa inyo, teka, hindi verified itong papadalhan mo. Sigurado ka ba? So, pag na nag-yes ka po doon, no? So, ay uh, marireceive po nila pa rin yung pinadala mo, pero hindi po nila yun masesend sa iba. Ano po? So, ang nire-recommenda ng GCash, bago nyo sendan yung tao na papadalhan nyo ng pera, ay hikayatin muna sila na magpa-fully verified para ma-experience nila yung lahat ng benefits ng GCash app. So, yun lang po mga amisis. Abangan nyo po yung susunod naming quick video uh, para sa help center ni GCash. Thank you!